Good morning mga kapromdi. Welcome sa ating panibagong vlog sa video tutorial ngayon sa ating mga motor. Uh, sana makatulong to sa mga baguhan, sa mga gustong mag uh, dagdag ng lakas ng kanilang mga motor. So silipin nyo to, huwag nyo i-skip yung video. Sa mga ngayon lang makapag-view, kailangan i-click nyo yung subscribe channel para ma-update kayo sa mga new videos natin. Lalo na i-click yung notification bell para kung anong video ang naka-upload natin sa YouTube, makikita nyo talaga. So ang video tutorial, tutorial natin ngayon, pag-usapan natin ang mas ano ba talaga ang mas malakas, Rusi one fifty na Matsu or yung Motoposh one five five stock to stock. So kung tingnan natin sa sa kanyang mga setup, uh, masasabi natin na uh, mas malakas yung Rusi one fifty. Kasi ang Rusi one fifty naka fifth gear siya o five speed, kaysa Motoposh one five five is naka four speed lang. So kung tingnan nyo yan, masasabi nyo mas, mas lamang talaga yung Rusi uh, one fifty. Pero kung uh, tingnan nyo yung setup niya ng kanyang piston, yung ano niya, stroke niya, o ilang C C, masasabi nyo na mas malakas talaga yung Motoposh one five five kahit four speed lang siya. So ito, eh, ano ba talaga ang advantage ng Motoposh one five five? Kung makikita nyo dito, ito yung Motoposh, yan ha. Motoposh one five five to. So ang Motoposh one five five, ang kaibahan nito sa sa Rusi one fifty, mas mataas ang stroke ng uh, Motoposh one five five kaysa Rusi one fifty. Dahil ang Rusi one fifty at saka Rusi one two five magkatulad, magkatulad lang ng uh, stroke niya. So ito, ipakita ko sa inyo. Ang Rusi one two five at saka Rusi one fifty, ang stroke niyan is four point nine five. Kung makikita nyo sa bore ng mga Rusi one two five, ang nakatatak dyan is one two four. Bakit nga ba one two four C C? Ha? Pakita ko sa inyo ito. Yan.
Yan o, tingnan nyo. Nakalagay dyan one two four cubic centimeter. So, when we say cubic centimeter, ilang C C? Compute yan sa cylinder. Bore times bore times stroke times zero point seven eight five yung pinaka-constant number na i-compute natin kung mag-compute tayo ng C C. So, ipakita ko sa inyo. Ito, ang bore ng Rusi one two five, ang measurement ng piston niyan is fifty-six point five. Uh, sa kalimitan sa atin, uh, al-, uh, siguro sa mga baguhan pa lang, masasabi nila fifty-six lang siguro yung Rusi one two five. Pero kung i-measure nyo yan sa Vernier caliper, ang measurement talaga niyan is fifty-six point five. So ang fifty-six point five, i-adjust mo yung, uh, ano niya, point. Gawin mong five point six five. Kasi, uh, galing dito fifty-six point five, adjust ka lang ng isa. So five point six five, naging five point six five siya. Bore times bore times stroke. Ang stroke ng Rusi one two five is four point oh, forty-nine point five. forty-nine point five ang stroke niyan. So adjust kaya ang isa dito is four point nine five na lang. Tapos i-times mo o i-multiply mo sa constant number sa pag-compute ng cubic centimeter yung zero point seven eight five. So papatak yan. Ang total niyan is one two four point something. Kung i-round off mo yan is equivalent to one hundred twenty-four cubic centimeter. So, ang one fifty, bakit nga ba one fifty ang nakatatak sa ating motor na Rusi? Tapos doon sa bore, makikita nyo na bakit one forty-nine lang ang nakatatak. So, sa sina-, gaya ng sinabi ko, kailangan malaman natin kung ano talaga ang, o ilan talaga ang measure ng stroke niya. Kung ang stroke niya is forty-nine point five, pakita ko sa inyo. Ang sixty-two na piston ng Rusi one fifty, ano pang klase yan, macho o ramjet yang mga mas old model pa, sixty-two talaga yan ang piston. So ang sixty-two, adjust mo lang ng isang number, maglagay ka ng, uh, point. So gawin mong six point two. six point two, yan.
six point two times six point two, bore, bore times bore times stroke. Ang stroke nito is forty-nine point five. Adjust ka ng isa, magiging four point nine five. Multiply by the constant number, which is seven eight five. Yan ang constant number sa pag-compute ng cubic centimeter ng ating mga motor. So, kung i-multiply mo yan lahat, ang Rusi one fifty, papatak yan ng one hundred forty-nine cubic centimeter. Ito, pakita ko sa inyo. Yan. one hundred forty-nine. Yan. Oh, one hundred forty-nine cubic centimeter. Dahil ang stroke niyan is uh, forty-nine point five. Now, punta tayo sa Motoposh one five five. Ano talaga ang Motoposh one five five? O Pinoy. Tinatawag nilang Pinoy. Itong Pinoy one five five, mga kapromdi, masasabi ko talaga mas malakas siya kaysa Rusi one fifty. Kahit five speed pa yung Rusi one fifty, kasi ang kaibahan nito, mas mataas ang stroke niya kaysa Rusi one fifty, which is ang Rusi one fifty is forty-nine point five. So, uh, M M. Ito yung computation ng ating motor, uh, Motoposh or Pinoy one five five. Ang bore nito is katulad lang ng Rusi one fifty, six point two or sixty-two millimeters. Adjust ka ng isa, nagiging six point two. Ito, bore times bore. six point two times six point two. Ang stroke ng Motoposh, gaya ng sinabi ko, mas mataas kaysa Rusi. Ang stroke niya is five point one four. Oh, kung kung i-measure mo yan sa ibang uh, depende depende sa pag-measure niyan. Galing lang sa ilalim papuntang itaas, yung uh, kung ano ang laro ng kanyang piston, papatak yan ng five point one four. Yan yung tinatawag na stroke o fifty-one point four millimeters. Kasi nag-adjust tayo dito, fifty-one point four galing dito, adjust tayo ng isa, magiging five point one four. Tapos, gaya ng sinabi ko, ang constant number to compute the cubic centimeter of the motorcycle is zero point seven eight five. So, kung i-compute mo yan, bore times bore times stroke times zero point seven eight five, ang Pinoy one five five, mga kapromdi, papatak yan ng one hundred fifty-five point something. I-round off mo yan, papatak talaga siya ng one hundred fifty-five c c. So, Ang masasabi ko lang, kung meron kayong one five five na motoposh, mas malakas talaga siya kaysa Rusi one two five. Lalo na, ha? Lalo na kung i-convert nyo ang motoposh one five five into five speed. Dahil ang five speed, ang ratio niyan, kung tingnan nyo, ang ratio niyan ay habang lumalakas o tumataas yung gear niya from primera up to quinta, ang ratio niyan is uh, mas lalong tataas. Pero kung matingnan nyo sa mga matso ngayon na Rusi, ang primera at sa segunda tataas ang ratio. Pagdating sa tersera, ang ratio niyan is mag-down. Kaya makikita natin sa ating mga motor na Rusi one fifty, ma medyo mag-down ang kanyang R P M. Tapos pag kwarta mo, babalik na naman ang ang pwersa niya uh, papuntang kinta. So sa mga kabyo, uh, kaprom din natin dyan na ngayon lang nakakapag-subscribe, ito talaga ang uh, malaman nyo na meron talagang kaibahan sa dalawa, Rusi at saka motoposh. Merong advantage, tapos mas malakas. Oh, meron talagang mas malakas sa dalawa. So yan lang ang mga mga tips o mga idea na ating ibahagi ngayon sa ating video tutorial. Uh, ano ba talaga ang mas malakas ito sa dalawa? So sa ngayon lang nakapag-view ng ating channel, huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Click nyo ang notification bell para updated kayo sa ating mga videos. So yan lang mga kapromde. Sana uh, pagpalain kayo ng Diyos at God bless us all.